Ayan, ang baho dito guys. Super baho. Ayan, naghalo-halong mga bulok na basura ang makikita nyo sa tabi. Yung pa oh. Dami. Ayan. Mga bulok na tinapay guys oh. Ayan, dami oh. Mga bulok na tinapay. Ayan guys, uh, palaog kita ngunyan sa Naga City. Ayan kita ngunyan sa Concepcion. Barangay Concepcion. So, yung ngunyan ang kamugtakan kang Naga City. After uh, pirang semana ang nakalipas. After couple of weeks. Ayan, malapit na tayo dito sa may S S S. Medyo traffic lagi ang uh, papasok ng Naga. Yan ang problema dito sa amin guys, ang uh, traffic. Super uh, dami na ng sasakyan. Yung mga kalsada ay hindi naman nalaki. Kaya laging uh, masikip ang daloy ng trapiko sa mga major road papasok ng uh, Naga City. Tulad dito, dito sa may rotonda, always uh, bumper to bumper ang uh, traffic dito guys. Ayan. Ganito ang uh, kalagayan lagi dito. Always uh, traffic. So mas advantage pag uh, nakamotor tayo kasi nakakalusot tayo sa mga shoulder. Shoulder, shoulder. Tayo sa head and shoulder. Ayan. Dito tayo sa rotonda. Tayo sa tapat ng simbahan. Ayan, ikot tayo sa sentro ng uh, Naga City. Dapat hindi tayo dito kasi papunta tong Magsaysay. Dito tayo sa inner lane. Ayan. Alright, nakalusot tayo guys sa rotonda. Ayan na.
Alright, nandito na tayo sa kahabaan ng Panganiban Drive, Naga City. Tapat na tayo ng uh, Super Metro. Dito yan sa may uh, Bicol Medical Center. Noong uh, kasagsagan ng baha guys, ay uh, mataas din yung tubig dito guys. Halos nalubog yung mga motor dito sa motor trade. Yan. Mga sasakyan din dito ay uh, lumubog. Lampas ano din yung baha dito. Lampas sa uh, bewang. At habang lumalapit tayo sa Panganiban Bridge, uh, doon mas malalim yung baha. So nandito na tayo sa tapat ng Boy Scout of the Philippines. Ayan, sa Panganiban Drive. Alright mga idol. Uh, dito naman ang uh, papasok sa Mayon Avenue. Diyan sa right side. Pasok yan sa Mayon. Diretso tayo. Punta tayo ng Sentro Naga. Ikot tayo doon sa public market. Tingnan natin ang kalagayan ng public market ng Naga guys. So ayan, kung mapapansin nyo ang uh, daloy ng traffic dito talaga ay uh, super ano, super bagal. Kung nakasasakyan kayo na papasok kayo ng mga ganitong rush hour ng city ng Naga, mas mainam na magbike ka na lang or mag uh, motor. Kasi pag uh, four wheels lagi ang dala mo dito, mahabala ka masyado sa traffic. Ayan, dito tayo sa Panganiban Drive. Dito tayo sa may tapat ng uh, simbahan ng Mormons. Ayan. Sa side natin, sa left side, ang S M Naga City na talagang nalubog sa baha. Mamaya sana makapasok tayo dyan. Tayo sa may Iglesia ni Cristo, Naga City District Office nila. Ayan. At dito tayo dadaan sa Head and Shoulder. <laughs> Head and Shoulder. So, advantage ng nakamotor. Doon tayo sa tabi-tabi.
Tayo sa tabi-tabi. Malapit na tayo sa Pasico o Paliko sa Lerma Street. Tara tayo sa may uh, Lerma, Naga City, sa kahabaan ng uh, Panganiban Drive. Ayan, at nagkakabuhol-buhol ng traffic dito. Sobrang dami ng uh, tricycle, ng mga sasakyan, mga motorista. Corner Lerma Street. Tayo sa may Petron. So dito guys, sa uh, lugar na ito, dito yung mas malalim yung baha. Lampas sa isang palapag ng gusali ang uh, baha dito. So yan, ang daming basura guys ng ano, ng uh, Panganiban Bridge. Puro basura. Halos hindi pa naalis yung mga basura dito. Nakabara pa rin sa tulay. At ang amoy dito ay ibang-iba. Dito na tayo sa uh, pakaliban ng tulay. Dadaanan natin ang Upgrade Central at ang uh, Mercury Drug. Ayan ang Upgrade Central. Diyan tayo bumibili ng mga laptop, printer. Ayan, shout out. Pagdating dito sa sentro, one way na po dito sa Naga City. So wala nang salubong dito. Lahat na dito one way. Paikot ng uh, sentro hanggang uh, sa market. Dadaan tayo dito sa may E-Mall. Ito na ang plaza. Plaza ng Naga. Makikita natin na uh, napakalinis na dito ng plaza. Wala nang uh, basura. Mga dahon na lang ng uh, punong kahoy ang nakikita natin. San Francisco uh, Church. Harap tayo. At yan, mali yung ikot natin ah. Ito pala dapat tayo dadaan. Yagi po. Thank you. Ayan, green light, green light tayo guys. Green light. Diretso tayong market. Alright, green light. Dito ay uh, one way pa din sa street na to sa may McDo. So tayo dito sa may uh, P N P station. So ito guys yung uh, nilusong natin noong uh, baha. Dito tayo lumusong sa may police station. Kung natatandaan nyo, dumaan tayo dito at uh, lubog na lubog ito sa baha pa noon. Dito ay uh, lampas sa Hindi ako nagkakamali ay uh, lampas tao ang baha dito guys. At uh, pumasok tayo dito ng uh, hanggang uh, tuhod ang baha. So nakita nyo, ang dami pang basura guys. Oh. Hanggang ngayon talaga. Dami pang uh, lilinisin ng uh, City Government of Naga. Ayan ang basura. Kulang na kulang talaga sila sa manpower sa paglilinis. So dito yun guys, dito yung uh, pinuntahan nating boutique. So dito pwede na ang uh, salubong, two-way na dito. So dito tayo pumunta noong uh, kasagsagan ng baha sa Naga. Kung makikita nyo guys, ayan, nandito pa din yung mga nalubog na sasakyan. At the same time, yan yung mga basura yun guys. Oh. Ayan, tambak na putik. Siyempre, yan, daanan din natin dito sa University of Nueva Cáceres. Tingnan natin dito ang kalagayan. Dito tayo sa U N C. Tingnan natin ang kalagayan ng U N C guys. O di ba? Uh, halos malinis na. Yung huli kong punta dito guys ay hindi ganito ka linis. So ngayon ay uh, okay na okay na ang uh, University of Nueva Cáceres. Ikot lang tayo. Ikot ko lang kayo. Yan, labas na tayo. Quick ano lang. Yan na ang uh, University of uh, Nueva Cáceres. Punta na tayo ngayon sa market. Punta na tayo sa likod ng market ng Naga. Expected super traffic. Ayan. Expected na natin yan. Uh, super haba ng traffic dito. Tapat tayo ng Angena Trading sa Grandmaster Mall Building. Sabado ngayon, uh, marami sigurong namamalengke. Kaya yan ang uh, problema dito sa Naga City People's Market. Super traffic.
Alright, we're back. Hindi, halos hindi gumagalaw guys yung traffic dito. Naipit tayo dito guys sa traffic dito sa market. Halos hindi gumagalaw guys ang traffic. Kasi uh, double parking lahat. Kasi nakakaabala pa dito yung mga nakaparadang double parking. Siguro yung ibang mga sasakyan dyan, yung mga nalubog, hindi pa naalis. Ang baho dito guys. Ang baho ng amoy. Uh, kailangan dito naka-face mask ka. Tulad nito guys, so nakaparada yung truck. Naka-hazard yung truck kasi nagdi-deliver. Sa kabila, meron din naman truck na nagdi-deliver. So, makitid na makitid na yung daan. Ayan, pasok tayo dito. Tingnan nyo naman, uh, pumarada itong green na truck at nakaparada din yung uh, ten-wheeler na truck. So, nagbababa sila ng kanilang mga produkto. So, ito guys yung uh, Robinson Mall. Ah, Pure Gold pala. Pure Gold. Nasa tapat tayo ng uh, Pure Gold Naga. Ayan, ang dami pang basura guys. Ang baho dito. Ayan, grabe. Ang baho. Super uh, talaga. Kung uh, mahina ang sikmura nyo dito ay uh, sasakit ang tiyan nyo guys. Dito tayo sa likod na parte ng uh, Pure Gold Naga. At uh, napakabaho dito. So, ganito guys ang sasalubong sa inyong traffic. Ngayon ay Sabado, alas kwatro ng hapon dito sa Naga City, Camarines Sur, Bicol. So kung uh, kayo ay magagawi dito sa Naga City People's Mall Market, ganito ang traffic. Nasa tapat tayo guys ng ano, Master Square at dito yung uh, Bichara Mall na nalubog din sa baha. Ayan.
Talagang wala tayo dito pag-asang makalusot. Sobrang uh, dami ng sasakyan dito sa Naga City. Makikita nyo guys, talagang wala nang pag-asang uh, lumuwag pa ang traffic dito. Sobrang dami ng sasakyan, at the same time, uh, hindi lumalaki yung uh, kalsada. So nandito tayo sa corner ng ano, papuntang L C C. Dito na tayo sa malapit sa market. Ayan, ito guys ang isa sa mga nagpapatraffic dito. Ang mga nagtitinda dito sa bangketa. Ito ay uh, shoulder ng uh, kalsada na sana ay uh, pwede pang daanan. So nangyari ay uh, napuno ng magtitinda. Ayan, may mga sasakyan. Oh, nagkahurulog. Tingnan nyo naman ang tao dito, ang dami. Sabado is a market day. Nasa gitna na ng uh, kalsada yung mga nagtitinda ng gulay, mga namamalengke dito sa Naga City. Ayan, tingnan nyo ang dami isda. Same time, sa unahan ng mga isda, dito ang baho guys ngayon. Puro basura. Dito tayo sa tapat ng ano to? Ah, sa likod ng uh, Naga City Market. Ayan, ang baho dito guys. Super baho. Ayan, naghalo-halong mga bulok na basura ang makikita nyo sa tabi. Yung pa oh. Dami. Ayan. Mga bulok na tinapay guys oh. Ayan, dami oh. Mga bulok na tinapay. Diyan na itinapon. Putik. Ito guys ang uh, Cabral uh, Bicolandia Supermart. Ito yung ninakawan na supermarket dito sa kasagsagan ng baha. So hanggang ngayon ay naglilinis pa din sila. So ito guys, yan, basura pa din. Daming basura pa din ng Naga. Baho. Super baho dito mga kapartido. Kulang talaga sa ano, siguro. Kulang, kulang siguro sa manpower talaga ang uh, Naga City para alisin yung mga basura.
Madya ka.
Tingnan natin dito yung mga nabulok na bigas kung naalis na. Andito guys yung napakaraming nabulok na bigas. Siguro naalis na yun kasi napakabaho nun. Tingnan natin dito. So ang labas ito ay L C C Naga. Yan, naalis na pala dito yung mga bulok na bigas. Dati guys, uh, napakarami ng bulok na bigas, na bigas dito. Napakadami. Okay, naalis na dito din guys sa may uh, Naga City People's Mall yung mga basura, yung mga bulok na bigas. So welcome dito sa Naga City People's Mall, na kung saan always uh, panalo ang uh, siksikan ng uh, mga sasakyan. Laging siksikan dito guys ang mga sasakyan. twenty-four seven dito ang mga sasakyan. Kasi mismong mga jeep dito nagpipick up ng pasahero sa gitna ng daan. Di naman sinasaway ng mga enforcer, pati mga tricycle. Yan, iikot na tayo. Nandito na tayo ngayon sa harap ng Naga City People's Mall o public market. Yan, dami pa din basura sa tapat ng Fortuna. So dito one way, one way lang. Dito yung daan pag papunta ka sa third floor, sa parking area ng uh, Naga City Public Market. So papasok tayo ng city proper at yan, makikita nyo guys, ang dami pa din basura. Madami pa din basura ang uh, nagkalat dito sa city. Kaya nakikita-kita nyo naman, di ba? Talagang uh, sobrang dami ng basura. Ayan. Kung nakikita nyo sa tabing daan, nagkalat. Kabilaan po yan guys. Kabilaan. Kabilaan. Ayan pa dyan, oh, sa may Bonings Trading. Ayan. So, madumi pa din ngayon ang uh, sentro. Mabaho. So, sana ay uh, makabangon na ang uh, Naga City. Yan, puno din ng vendor ang uh, tabi ng uh, city dito sa tabi ng daan. Kaya nagta-traffic.
So tapat na tayo guys ng ano, ng uh, B D O, McDonald's Centro. Papunta tayo ngayon sa Plaza Quezon. Doon tayo magtatapos ng ating video sa Plaza Quezon. Ayan. Welcome dito sa sentro ng Naga City. Daming vendor sa tabi. At yan, may kuryente na pala dito. Meron ng kuryente sa sentro ng Naga. Nandito na tayo sa harap ng Pure Gold at ang haba ng pila ng Land Bank. Parang merong audition na. Daming uh, nakapila sa Land Bank uh, Naga. So dito tayo sa Plaza Quezon. Alright. Yan. Tayo maglakad-lakad tayo dito. Lakad-lakad tayo dito sa Plaza Quezon.
Hindi, mapirma ko kayo.
Ah, nandito pala yung mga heavy equipment nila. Ayan, nakaparada dito. Siguro ano na. Ah, mag-aalas alas singko na kasi. Siguro ano na yung uh, mga empleyado. Off na sila. Off duty na. So welcome guys dito sa Plaza Quezon. Dito tayo sa sentro ng Naga. Dito tayo sa paradahan ng motorcycle. Tayo. Iyan. Alright guys, salamat sa inyong panonood. Okay, welcome dito sa Naga City. Uh, yan ang update natin ngayon dito sa city. Uh, malipa, makalipas ang ilang uh, linggo na humupa na yung uh, baha. So live, uh, nandito tayo sa uh, harap ng uh, Plaza Quezon dito sa Naga City. So salamat guys sa inyong panonood. Uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, please uh, subscribe and uh, share our video. Salamat po mga kapartido.